Hi guys, welcome back to my channel guys, Paparassi Vlog. So guys, na-try nyo ba mag-order sa Temu? Tara, samahan nyo ako, mag-order tayo sa Temu. Ang haba na ng buhok natin. So kailangan natin mag-order ng razor at saka ayan, yung pang shaver. Ayan, minamanual na lang natin. Pero dito, kaya na natin ko si, si Mikalbo lang. <laughs> So ayan, tapos mag-order tayo ng ano, pang bingo. Panlaro.
Oh yes.
Ayan, maglalaro tayo ng bingo. So try natin mga lodi. Tara, samahan nyo ko. Let's go.
O sige, umpisa na tayo. Click natin yung Temu. So ayun, uh, nandito na, nakasit na mga lodi. Kasi ilang beses ko to pinag-tritripingan. So ito yung order natin. So naka click natin to. Ayan, may twelve na lang yung natitira daw. So add to cart na natin to mga lodi. seventy-one percent yung discount. Yung original price niya, twenty-three. Ngayon, six K D seven hundred na lang. Add to cart na natin. Tapos hanap pa tayo ng isa. Ito mga lodi. Yan. So yung gunting naman, uh, ano, seventy-six percent discount. So i-click na natin to. Add to cart natin. Hanap pa tayo ng isa. Yung ano, pambingo naman. Kasi maglalaro tayo ng bingo. Type natin yung bingo. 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 Yan. So ito mga lodi, naka fifty-three percent yung bingo. So i-click natin ito mga lodi. Yon, tatlo na. So check out na natin ito mga lodi. Pwede na to. Check out natin. So ayan mga lodi, nandito na tayo sa ano, method payment. So ngayon, pi-fill up nyo lang yung ano, may ano, may, yung instruction dito, may address at saka yung telephone number nyo. Tapos uh, mayroon Apple Pay dito. Tapos card at saka tabi kung gusto nyong installment. Tapos ask friend to pay. Pwede rin kaibigan nyo magbayad. Ayan, cash on delivery. So dito tayo sa cash, in, cash on delivery. Nasa baba. So yung total natin mga lodi, ayan yung total natin ha. Si-click lang muna natin to, yung cash on delivery. So ayan. Click natin yung submit. Okay, ayan. So ayan mga lodi, ito na. So in order, nag-order tayo ngayon September nine. So ayan, delivery on seventeen September. Okay, nakalagay. Tingnan natin. Ayan yung items natin sa baba ha. Ito, three items.
Ayan. Yung ano, yung uh, set ng gunting. So ayan. Balik tayo dito. Ito mga lodi. fourteen point seven four yung ano natin, yung bill natin. Dala na sa delivery charge. Okay. So ayan mga lodi. Yun lang. Uh, hintayin na lang natin dumating yung order. Uh, I think ano, seven days kasi seventeen eh. seventeen September seventeen. So September nine tayo. So ayan, hintayin na natin.
So guys, uh, dito na yung order natin for uh, how many days? seven days. In order natin September nine, ngayon seventeen na. So ayan, na-receive na natin. So na-receive ko lang doon sa store, sa trabaho ko. Doon ko in-address kasi doon ako. So ayan. Yun. So na, unboxing na natin para may record tayo. Unboxing tayo. Panalo ito mga lodi. Tingnan natin kung legit ba ito. Okay. So ito yung ano, yung hair clipper. Ayan, yung panggupit. Okay. Tapos ito, yung pambinggo, patay. Durog yung karton. Durog yung karton. Ayan. Pero tingnan na natin. Ayan. So ito yung ano. Ayan, ah, ito yung set ng ano, gunting. So unahin natin ito mga lodi. Dito, dito tayo tayo. Ito mga lodi, unahin natin to. Ayan. Yung sa set ng gunting. Ay, may kasali na siyang ano, ito yung para hindi ka mabuhukan. Ayan. Anong tawag nito? Hindi ko alam kung anong tawag nito. Okay. Ganito. Ito. Hindi ko alam kung anong tawag nito. Okay, ganito. Yeah. Parang parang kulambo eh. <laughs> Parang kulambo. Okay, may free tayo ng ganito. Kasama pala to. So, ayan. Pakita natin ulit. Lapit konti. Okay. So, ito. Ito yung pinakalabaha. Ayan.
So nice.
Yun. So, lalagyan na lang natin ng blade. Actually, na mayroon ako nito eh. Okay, paano ba to? Ah, ito. So, ilalagay dito sa gitna. Okay. Actually, mayroon ako nito. <laughs> Hindi pa marunong bukas. Nakalimutan ko lang, pero mayroon ako nito. Nabili ko lang dito sa ano. Pero maganda ha, matibay ha. Maganda yung quality kaysa sa nabili ko. Nung ano, sana ba yun? Tingnan ko nga, tingnan ko nga. Ito yung ano, ito yung una ko eh. Dito lang ito binili eh. Malapit lang eh, hindi sa Temu. Ayan. Ah, halos parehas lang pala. Pero mas matibay yung, mas maganda yung ano, yung itim. Mas gusto ko yung itim. Mas bet ko yung itim. Okay. Ay, may dalawa na tayo. Black at saka silver. So, itabi muna natin to.
So nice.
So, ayan. So, ito yung seat. Ayan. Okay. May ano pa to? Para saan na ba to? Ayan yung clip sa, para sa buhok to. Kala niya, babae ako. Babae yung gupitan ko. Mga previous lang yan. Ayan. Ito para sa buhok clip para. Okay. Tapos ito yung gunting. Ayan, panalo. Okay, panalo.
Yes! Wow.
Okay, panalo to. Panalo. Maganda, maganda. Tapos, tatlo pala yung gunting. Ito, ito yung hinahanap ko. Ah, tatlo yung gunting. Okay, ang ganda. Ito yung hinahanap ko eh. Ito, ito. Ayan, yung ganito yung hinahanap ko. Wala akong mahanap dito eh, sa malapit eh. Dito lang pala to sa Temu. Okay, ayan, ang ganda. Oh. Ayan, pwede na tayo mag, ano, mag, maggupit ng mga kabayan. May, ano, kuripot naman yung Temu. Isang blade lang yung <laughs> isang blade lang yung previous. Tapos ito, para saan naman to? Sa gunting, pagpunas. Punas, yan. Tapos dalawang suklay. Okay. Yan. Dito naman tayo. Panalo to, panalo. Okay. Sulit. Dito naman tayo sa ano? Sa ano to? Anong tawag nito? Sa hair cutter, hair machine, uh, hair cutting machine. Nakalagay hair clipper. Clippers. Okay. Bobo eh. <laughs> Bobo, pasensya na, bobo tayo eh. Oh, ayan. Ayan, may ano pa mga chichi-purichi pa dito ah. Ito may ano, may guide dito. Okay. So, ayan, basahin nyo na lang. Hindi na natin babasahin. <laughs> Oy, baliktad pala to. Okay, baliktaran pala. Dito sa kabila. Ayan, sa kabila. O, yung sa kabila, ano, dito yung mga, mga, ano, yung, ano ba ito? Yung bala. Okay. So, tanggalin natin. Laglag pa to. Ito yung ano, ala, akala ko malaki. Pero pwede na rin. Okay, maganda ah. Ano ba ito panda rin? Tatanggalin to dito. Oh, ayan, mandar. Uy, panalo. Uy, ang ganda. Gusto ko to. Panalo to, panalo. Okay. Isang ganito. Ano, nakita nyo naman yung price. Ipapakita ko mamaya ang price, ha. Okay, ayan. Ito para sa bigote. At saka sa mga, ano, mga lining. Yung mga dito dito, ayan. Mo, ganyan. Yung pangtabas-tabas. Ang maganda to, ah. Panalo. Ito yung pang, ano, pang lani, lining. Mga chargeable siya, mga lodi. Ayan. So, ay, ito pa yung pagbigote. Ito, yung pangbigote, mga lods. Oh.
I-try natin mamaya. Tamang-tama, mahaba ng bigote natin. Okay. Oo, panalo. Ayan mga lodi. Quality mga lodi. Okay, maganda. <clears throat> So, sa ano, sa fourteen K D, ito yung ano, nabili natin. Ay, ano muna natin. Set aside muna natin to. Ayan. Tapos dito naman. Ito yung ano, kasi papalaro tayo sa ano. Akala ko malaki, maliit pala to. May kamahalan pa naman. Ito yung bingo, hindi natin alam paano to gamitin. Ayan, pang bingo. Akala ko parang kulungan to ng ano, kulungan ng <laughs> parang kulungan ng ano ba ito? Ng panghuli ng daga. Panghuli ng daga. Ayan, may bingo cards tayo dito, may bingo cards ha. Okay. Tapos yung ano ba to? Yung parang dice, yung okay, parang dice. Basta alam, basta yun na yun, hindi ko alam. So ayan, yung karton niya durog. Natural na siguro kasi nagbiyahe sa ano eh. Galing sa ibang mundo. <laughs> So ito, buksan natin to. Ngayon lang ako nakakita ng ganito. Para saan to? Kasi magpapalaro tayo sa ano, sa pag nag-live tayo. Ah, okay. Ito yung, ah, lagayan pala ng bola. Ito yun. Lagayan ng bola. Okay, ano natin. Ah, tatanggalin pala to. Oh, tatanggalin pala to. Ayan. Okay, once. Hanggang one seventy-five. Hanggang seventy-five yung numbers niya, ha? Okay, kap. Hanggang seventy-five. So, dito, ilalagay pala dito yung bola. Yun. So, ayan. Yung ano natin. Tapos ito, dito, ilalagay natin dito. Ikot-ikutin natin. Paano ba to? Try natin. Tanggalin nga natin to. Testing lang mga lodi ha. Lagyan, maglagay tayo ng ilang ano lang. Saan ba yung butas? Butas. Okay. Yun. one, two, three, four. Ganito, paharap tayo. Oh, larga bola, larga bola, larga bola. Okay. Sa litrang, oh, wala pa, wala pa. Okay. <laughs> Ay, nakakaano ah. Nakakalibang to mga lodi ah. Ayun, may pumasok. Oh, sa litrang B, fourteen. Sa litrang nine. Sa litrang B, nine. Oh, di ba? Oh, panalo. Oh, larga bola, larga bola. Hala bira, hala bira. Okay. Pwede pa humabol sa mga gustong humabol. <laughs> So, ayun mga lodi. seven days lang yung ano, yung na uh, ito yung order natin. So, legit siya. Magaganda yung ano. Quality, quality.
Quality, quality. Oh, panalo. Ito, panalo to yung mga gunting. Pati yung razor, gusto ko yung razor. Oh. Gusto ko to. So ngayon, kasi nagmamanual ako eh. <laughs> Yung mga razor ko, pinadala ko sa Pilipinas, sa Pinas. So legit pala yung ano, legit yung Temu sa ano, sa cart. Eh, nakaano tayo, fourteen, fourteen, fourteen K D ano, ayan oh, fourteen K D seven fifty. Diba? Hindi na masama. three items. Okay. So yun lang mga lodi. Kung nagustuhan nyo yung video na ito, uh, please uh, like and share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa mga hindi pa nagsusubscribe mga lodi. Ingat kayo lagi. Thank you. God bless.